So, meron tayong bagong update sa Ruijie routers natin, yung mga VLAN. May konting bug lang dito sa higher versions. Itong nagsisimula sa 219, basta yung merong IPTV option. Merong konting bug dyan. Hindi ko alam kung bug talaga or security feature ni Ruijie. Pero nagsisimula ito sa version 219. Lahat halos ng mga Wi-Fi routers, pare-parehas sila ng case. So ngayon, nakita ko na yung may sala. So dito yon sa guest Wi-Fi. Ayan. Kailangan open yan. Tapos, yung speed limit i-on dapat. Tapos ito yung value. Ilagay sa maximum rate. Tapos save. Ayan. Medyo matagal lang yan. Kasi nagko-config. Wait lang matapos yan. Makikita naman dito magre-reload yan. Ayan, nag-reload na. Wait lang natin na bumalik sa page. Matapos tong configuring. So ayan, tapos na. Tapos ituloy natin dito. Dapat itong guest isolation naka-off din. Tapos nasa sa inyo na kung gusto nyo i-on yung band steering, tsaka yung express. <clears throat> Or gusto nyo ayan, tig isang SSID bawat. Ayun, kung gusto nyo hiwalay yung 2.4 at 5G ng Wi-Fi. Ayan. I-off nyo lang yung dual band single SSID. So ayan, pwede nyo, mawawala na yung band steering. Yung express, pwede nyo i-on yan. Basta ito, dapat naka-off. Guest isolation. Saka dito yung importante, on-off yan dapat. So save na natin. Wait lang ulit, mag-configuring. So, makikita natin dito sa Ethernet 2, magre-reload yan. Ayan, nag-reload na. Wait lang natin mag-reconnect. So, ayan. Wait lang natin matapos.
So makikita natin dito yung ating, wala pa yung Wi-Fi 5. So lalagyan na natin siya ng VLAN ID. Punta lang dito sa IPTV, i-on lang yon. Tapos ang pipiliin itong LAN 1. Tapos VLAN ID 22. Pwede nang iba-ibahin to, yung VLAN ID. Tapos save lang. Ito, hindi agad-agad magpapakita yung reload ng config. Pero wait natin yan. Ayan o, nakita niyo nag-reload. So ayun, okay na siya, connected na. Try natin ngayon kung ayan, disable muna natin to. Doon muna tayo sa Wi-Fi. Try natin dito sa guest. Ay, ayan. Kung naka-VLAN na. Ayan, medyo matagal lang yan. So ayan, test na natin. Try na natin pumasok sa ito, guest Wi-Fi. Ito yung SSID ginamit natin para sa ating Wi-Fi 5. So ayan, pasok na siya. Check natin yung IP. So IP na ng vendo. Hindi nakukuha. So try natin. Hindi siya nag-auto redirect dahil may time na to eh. Ayan o, 27 years. So sa EW1300G ko tinest to kagabi. Saka sa EW3200. So same same sila ng case. So dito yon yung nagkakaproblema kapag hindi naka-on yung sa guest, sa speed limit ng guest wifi. So nag-i-stuck to minsan sa 2.2 Mbps tapos wala na. Hindi na magkaka-browse. Parang ito yung sa Mikrotik na nagpe-prevent ng mga mahilig mag-speed test. Pag na-detect na masyadong malakas yung kuha mo ng data, bigla niyang ililimit. So sa guest yun, ang alam ko, parang security feature din to ng mga ni Ruijie para sa mga nakikiconnect sa wifi natin. Yan. Sa guest SSID para yun nga, hindi sila masyadong makapag-download or whatever. <clears throat> So ito yung paraan. Kailangan naka-on tong speed limit tapos sagad to. Anyway, ito naman sa VLAN config ko, naka-set na yung value nito. I-on na lang to. Minsan yan, hindi siya nag-e-effect agad. Kailangan i-off pa ulit to, tapos save, tapos i-on ulit, tapos save. Makikita nyo, malalaman nyo yun pagka ito, halimbawa ito, pag nag-speed test ka, yan, dapat gumagalaw. Pero pag hindi yan gumalaw, halimbawa, nakapako lang yan sa 2.2 or 4 point something. Since yung speed limit nito is 10 Mbps, so dapat pumalo yan ng at least ito, 9 Mbps. Tsaka para mas sure, dito kayo mag-speed test sa .net. <clears throat> Ito, pagka sablay yung dito sa speed limit ng guest wifi, mag-e-error to. Hindi na yan papalo. Automatic yan, mag-e-error na. So, yun yung malalaman, kailangan i-on off ito. Pero once lang naman yun sa ano ba, pag na-reset, pag na-set nyo na yan, kahit mag-reboot-reboot na, okay na yan. Wala nang problema. Yun lang, after reset lang talaga. Kailangan i-on off nyo yun. Para, ayan, makuha yung speed limit na na-set para sa mga clients. So, ito na yung 301, version 301. Marami kasi siyang fixes, so naghanap ako ng paraan paano maayos para sa mga bendo. So, ito na, nakabilan na. Try naman natin dun sa LAN ports. So, try natin dun sa LAN port. Kung nakabilan din yung LAN port. <clears throat> So, ayan, naka-check natin. Nakalagay siya sa LAN 3.
So, ayan. Mas magandang i-access itong VLAN natin dito sa IP na to. Lalo pag may internet, mas maganda dyan sa IP na yan. Itong IP lang na to. 10.44.77.254. Lahat ng ruijie halos. Yan ang ano niya, access IP. Lalo na yung mga naka AP mode. Yan. Ma-access niyo pa rin yun. Basta connect lang kayo dun sa SSID ng AP nyo na ruijie. Tapos yan. Yan ang IP na i-access nyo. Mapapasok pa rin yun. Hindi nyo kailangan mag-static. So, ayan. Check natin kung magkaiba na sila ng ID. Pero same ng time, same ng speed limit yung ginawa ko. So, ay. Pasok na tayo sa admin. Ano, kita nyo yung ID ng isa kanina ito. Ayan. Itong isa naman, itong LAN, ito yung ID niya. So, magkaiba sila. So, devices. Ito. Ito yung mga connected kahapon na pinang-test ko. So far, so good. So, yun lang po yung update natin. Halos lahat <clears throat> ng ruijie na ginagamit natin sa VLAN na mga latest version. Basta magmula sa version 219. Yun na, ito. Dito ang problema sa guest wifi. Masasakal yan pag hindi naka-on to. Tapos hindi nakasagad yung limit. Kailangan sagad yan. So, yun lang po and good day.